As a kid, like that wasn't, if I thought about boxing, I knew who Manny Pacquiao was.
What fight was it you were rooting for?
Oh, man,
I was gonna say there's a handful.
Yeah, there's a handful. When he fought Hatton, when he fought Thurman.
Ito daw na team ni Mario Barrios may nabuo ng game plan. Ito nga daw ay ang game plan para matalo nila si Manny Pacquiao. Ang game plan daw na ito ay sa unang round hanggang round 3, papagurin na daw niya si Manny Pacquiao. At pagkatapos ng round 3 hanggang round 7, medyo mahina na daw si Pacquiao noon kasi pagod na. At sasaktan niya na daw to sa round 7. So pagkatapos ng round 7, nasaktan niya na daw to hanggang round 8, ina-knockdown niya na daw to sa round 9. Iyon ang nabuo nilang game plan. At yung game plan na yon ay matagal daw nilang pinag-aralan yung mga galaw-galaw ni Pacquiao, kung papaano daw siya manuntok. Yung game plan daw nila na yon, siguradong mag-iepekto daw yon. Ayon yan sa interview sa isang mga kasamahan ni Mario Barrios. Ngunit ang tanong ko dito, ito sa mga tagapanood natin, ang tanong ko dito, gagana kaya yung game plan nila na yon? Sa ating kaisipan, sa ating mga Pilipino, sa tingin mo, wala ring ginawa si Manny Pacquiao na game plan? Palagay ko may ginawa rin siyang game plan, kaya yung game plan nila na yon, baka malihis sa katotohanan yon. Marami nang nagsabi niyan, marami nang mga interview ganyan ang sinasabi ng kalaban, pero hindi nangyayari. Eh malay natin, kasi yung pinag-aralan nila yung edad ni Pacquiao at yung galaw ni Pacquiao doon sa game plan nila. Pero ang masasabi ko lang, gumana kaya yan? Ikaw na nanonood, sa tingin mo gagana kaya yung game plan nila kay Manny Pacquiao? Oo, medyo maedad na siya pero alam naman natin, eksperyensyado siya. Kung gumana man yun o hindi, comment nyo dyan kung ano yung nasa isip nyo. Yun lang, hanggang dito na lang muna tayo. Kaya please like and subscribe. See you!